So what's up sa inyo mga dudes? Magandang tanghali. <laughs> Hindi na siya morning, no? So tinanghali na tayo ng biyahe ng mga dudes. So ngayon may first booking na tayo. Ito ay papuntang Pulilan, Bulacan. So kinuha ko na ang Pulilan, Bulacan mga dudes para magkaroon man tayo ng first booking ngayon. O kanina kasi kaya hindi ako bumiyahe dahil tinanghali ako ng gising, no? Pagod na pagod ako kagahapon. So bumiyahe din kasi ako kagahapon, medyo medyo sumagad ako ng konti. So bumiyahe ako ng umaga, bumiyahe rin ako ng gabi para mapunan lang yung kota ko. <laughs> So yun, uh, yung customer natin ay pipick upin natin dito sa uh, Muzon Crossing sa Kairos Hospital. Then yun nga, drop off natin sa Pulilan, no mga dudes. Long ride to mga dudes. Nako, na-traffic pa tayo dito sa Muzon. So welcome back again to our channel, no mga dudes. Tapos na tayo sa pahinga. Kakarelax sa camping site, sa mga camping katulad sa Cota Mine at sa Tanay Rizal, sa Kaya, Cayabu, Barangay Cayabu, Tanay Rizal, no mga dudes. So, ngayon eh bakbakan na naman na tayo uli. Balik tayo sa dati dahil kailangan na natin ano, uh, maghanap buhay. Dahil ito lang yung pangunahin nating hanap buhay, no mga dudes, ang pagiging joyride. Full time tayo dito kay Joyride, no mga dudes. So bago ang lahat, what's up sa inyo mga dudes?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Yeah! <laughs> Alright, good afternoon sa inyo mga dudes. No, malapit na tayo dun sa customer natin. Okay. Ito na ata si ma'am. Yun na po. Sensya na ma'am, late po. Grabe traffic dun ma'am. <laughs> Sobrang traffic. At uh, check natin ma'am. Ah, uh, Pulilan. fifty-four minutes po.
Kailangan one, nandyan na ako.
Alauna ma'am. Matignan natin ma'am. Shower cap muna kayo ma'am, para safe. Ayan.
Okay. Up. Up, yeah. Okay po, ma'am. Okay. Let's go, ma'am. Let's go, let's go. Okay, na-pick up na natin si customer mga dudes. Balikan ko na lang kayo pagka na-drop off na natin si ma'am, ha? Bye! Sobra init. <laughs> Ay! Saan kaya ang daan yan? Naka-pinpoint po siya dito. Baka siguro yung factory nila yan. Ah, ito. Okay. Dito na lang po ba tayo? O papasok pa tayo?
Kaya mo ba, kuya?
Ewan ko lang kung pwede sa kanila. <laughs> Ayan, tanongin niyo. Ma'am, pwede po, ma'am?
Nandiyan na po ba daw yung truck, sir? Wala pa?
Ay, sundo lang po ako. Si ma'am po kausapin niyo, sir. Apo. <laughs> Sund ano lang po ako. <laughs> Joyride lang po.
Akala ko mag-ano kayo.
<laughs> Apo. <laughs> So, dito muna tayo mga dudes. Nandito tayo ngayon sa Pulilan, no, mga dudes. Meat product. Ay, ma'am, wala po tayong barya dyan, ma'am.
Patay, wala talaga akong ano, kuya.
Wala, ma'am. Kahit kung may GCash po sana kayo, ma'am. Okay na kung GCash.
Walang laman po yung GCash ko.
Patay tayo dyan. Sir, may barya kayo isang libo? Patay.
Sa critical na kami.
Ah? Sige, ma'am, try ko ma'am papalit doon, ma'am. Papalit lang po ako, sir. Okay lang bumalik? Okay po. <laughs> Papalit na muna tayo. Isang libo ang pera ni ma'am. So yun nga mga dudes, nandito tayo ngayon sa Pulilan, Bulacan. Ano ang pala to ng frozen? Ayan, papalit lang tayo dito. Isang libo pera ni ma'am eh. Eh, first booking natin si ma'am. Sana may barya rito. Hello po. Sir, baka may barya po kayo ng isang libo? Wala rin. Ah. Patay tayo dyan. Saan kaya pwede magpapalit? Ma'am, baka may barya po kayo ng isang libo? Wala rin. Wala nang establishment dito, boy. Ano ba yan? Di mo na nagsabi yung buo pala yung pera. Patay tayo dyan. Dito pa tayo mga dudes sa ano, parang kawalan to.
Patay tayo dyan. Oh, balikan ko na lang kayo mga dudes pag nahanapan ko na ng papalit ng isang libo ni customer ha. Kaya mga dudes, balik na tayo ulit. Kinontak tayo ni ma'am. Pero nakabili na ako. <laughs> Sana balikan to. Dito sa may tindahan. Ayan. <laughs> Ang laki narating ko na ma'am. <laughs> Ano na ma'am?
Yung pull out namin, biglang umayaw, nakakabwisit.
Ah, okay. So ayun nga mga dudes. Na-drop off na natin si ma'am dito sa Bocaue. So ayan mga dudes, ganito nangyari. Paghatid natin kay ma'am sa Pulilan, somewhere nowhere. <laughs> Ewan ko anong lugar yun. Basta ano eh, sa ba, ano, bypass road eh. Ang ano niya. Eh, pagdating namin doon, ora mismo pagka drop off namin sa ano, sa Pulilan, doon sa drop off location ni ma'am, eh, na-cancel yung transaction ni ma'am. So, buti na lang talaga nagkataon na buo ang binayad sa akin ni ma'am. Kasi kung may saktong amount si ma'am na babayaran sa akin, for sure umalis na ako. Pagkabayad pa lang sa akin, eh umalis na ako doon. Eh nagkataon na magpapalit si ma'am, walang buo. Ako pala, ako ang nagpapalit ng isang libo ni ma'am. So habang naghahanap ako na mapagpapalitan ng isang libo ni ma'am, nakakita ko ng seven eleven, ayun, doon ako nag ano, ah, nagpapalit. Actually hindi ako nagpapalit. Bumili ako. Oh, may binili ako doon para mapalitan lang yung isang libo dahil wala nga eh, wala talaga. As in, mga kalenderya lang na tipong hindi naman kikita ng ganong kalaki. Wala talaga silang barya. Saka maaga pa. So nangyari, pinabalik na ako ni ma'am. Sabi niya balik na raw ako at hatid ko uli siya pabalik. So yun. <laughs> Nagkaroon pa tayo uli ng pabalik. Imbis na ramdam ko eh wala na tayo makakuha pabalik nun. Eh nagkaroon pa tayo ng pabalik. So yan mga dudes, meron na tayong second booking. So dito natin pinick up sa La Poblacion sa Bulacan, Muzon. At drop off na ito sa Quezon City. Alright. So papansin ko na no, oh, sunod-sunod na yung pagpasok ng booking sa ano. Mukhang sunod-sunod na yung pagpasok ng booking sa aking account. Dati puro M C Taxi lang. So, ang di-deliver natin ay I D lang. <laughs> So I D lang tong i-deliver natin mga dudes sa Quezon City. So ang presyo nito is two hundred ninety-five. Ah, two hundred ninety-five yung ano, yung bills ni customer, I D lang ipapadeliver. O, di ba champion? <laughs> Ayos. So nakakatuwa lang. So hindi lang M C Taxi ang gumagana sa akin ngayon, pati delivery. So may pumapasok na sa atin na delivery no mga dudes. So ayun, balikan ko na lang kayo pagka malapit na tayo dun sa drop off no mga dudes. Okay, okay. Alright. So habang nasa biyahe tayo mga dudes, kwentuhan naman tayo. Meron kasi nag-comment sa akin na content ko naman din daw po yung commission ni Joyride. So ito, sige. Pag-usapan natin yung kitaan ni Joyride Bikers at ang commission ni Joyride kay bikers. Alright. So from the start, paano ba kumikita si bikers kay Joyride mga dudes? Na-pick up niya na yung customer, tapos na-drop off na rin niya yung customer, at babayaran na siya ni customer or C S. So once nabayaran na siya, for example, one hundred pesos yung bills ni customer, one hundred pesos. twenty percent sa one hundred pesos mapupunta kay Joyride. Sa one hundred pesos, ang twenty percent nun is twenty pesos. Yun yung napupunta kay Joyride. Yun yung commission niya. Yun ang kinikita ni Joyride sa mga bikers. Siyempre, tulungan lang yan. O, hindi naman magkakaroon ng ano eh, hindi naman magkakaroon ng customer or booking, hindi naman magkakaroon ng booking si bikers Joyride kundi dahil kay Joyride mga dudes. Kaya kumukuha ng commission si ano si Joyride sa mga bikers, which is yun nga is twenty percent lang. Uh, about naman sa tip, yan, maraming tanong na umiikot sa kaisipan ng mga bikers yan about sa tip. Once na si customer naglagay ng tip doon sa apps Joyride niya, for example, one hundred pesos, nagtip si customer ng fifty pesos. So, mangyayari magiging one fifty. So, yung inad ni customer na fifty pesos, hindi buo rin makuha ni bikers yun. Dahil pinasok siya sa mismong apps, sa Joyride apps, mga dudes. So, mangyayari, ito total ni Joyride, yung lahat yung pinasok ni Customer na tip plus yung bills niya. So saka magbabawas ng twenty percent. So which is dapat kay bikers mapupunta yung tips. Pwede naman kasi mangyari yung mga dudes eh. Pagka kunyari ah, gusto talaga na mapunta yung tip kay bikers, ah, magno-note na lang si customer. Kasi may note naman po dun sa ano natin eh, sa Joyride apps eh. Magno-note na lang si customer na magtitip siya kung magkano gusto niya para mapunta siya kay bikers lang. Kasi once na pinasok po kasi yan sa ano, sa ano, sa apps, L L S din kasi ni Joyride yan. So sa mga ano, sa mga minamahal nating pasahero kay Joyride, so advice ko po sa inyo, para mapunta lahat ng tip sa bikers, ah, inote nyo na lang po na magtitip po kayo kung magkano. Ganun na lang po. Kasi once na pinasok nyo po yan sa tip, kukommission din po talaga yan si ano, si Joyride. Kasi naka-system na yan mga dudes. Once na ano, kung magkano yung total, L L S na ni Joyride kung magkano yung commission niya. Na twenty percent mga dudes. Oo. Ganon ang ano, ganon ang sistema kay Joyride pagka about sa tip. Kasi marami yung nagtatanong yan eh. Bakit daw kesyo ganito? Bakit daw tip na nga ni customer, nakikihati pa si Joyride? Wala tayong magagawa doon mga dudes. Ako, aminado ako, ba, nagta-, laking tanong sa akin yun. Dapat, hindi pala dapat, dapat ang gawin nila, ah, hiwalay na nila yung tip. Katulad kay Angkas, katulad kay Move It, di ba? Dapat naka-separate. Pero wala tayong magagawa eh. Ayun yung system ni, ano, eh, ni Joyride eh. Pero tignan na lang natin kung magbabago, no? Tignan natin kung magbabago. Pero para sa akin, wala namang problema yun eh. Kasi laking tulong na sa akin to. Laking tulong na sa akin ni Joyride to. Pag na, nakapasok ako sa kanila, nakakuha ako ng customer, di ba? Wala na tayong magagawa dun mga dudes. Kasi pasok na talaga sa ano nila yan eh, sa system nila yan. Depende na lang kung babaguhin nila, di ba? So travel time natin is ten minutes na lang mga dudes. Ang layo is five point three kilometers, no? O, saglitan lang. Simula Bulacan hanggang dito sa Quezon City, ah, parang papuntang ano, Quezon Ave. Ayan. Ang bilis ng biyahe natin pagka may kakwentuhan ako, no? Kung kakwentuhan ko kayo. <laughs> So, babalikan ko na lang kayo mga dudes pagka nandun na tayo mismo sa drop off na. Alright!
So ayun mga dudes, ha. Ay si ma'am. <laughs> Di ko na videoan kasi naghahanap ako mga dudes eh. So na-drop off na natin yung item na pinadeliver mga dudes, which is yung I D nga. So di ko na videoan si ma'am. Tapos binigyan tayo ng tip one hundred pa. Maliban sa three hundred na binigay sa atin nung una, dapat two ninety-four eh. Binigay sa atin three hundred. Ngayon dito sa drop off, ayan, binigay sa atin, ah, nagbigay pa si ma'am ng one hundred. Ayos. Thank you. God bless. Eh, yung mga gusto ko na ano sana eh. Sana lahat talaga ng customer ganyan, no. So, complete na natin to mga dudes. Complete mo na. Medyo mahina yung signal ko dito mga dudes. Okay, ayan na. Balikan ko na lang kayo mga dudes pagka once na naka, ano, na nakakuha na tayo ulit ng pangatlong booking natin, no. So, dalawang ano pa lang, dalawang customer pa lang tayo mga dudes. Almost nasa eight hundred na tayo, no. So, balikan ko na lang kayo mga dudes ha. Pagka once na nakahanap na tayo ng customer. Okay, alright. Okay, go na natin ma'am. Okay. Dito na lang po. Okay. Parating din. Ah, kapit po. Sige. Okay. Ito na ma'am. one seventy-nine po ma'am. Okay na ma'am. Ay, salamat po ma'am sa tip ma'am. Salamat po. God bless po ma'am. Ingat po. Salamat po. So yun. Alright. Ay, grabe yung traffic. So yun mga dudes, uh, na-drop off na natin si ma'am. Ang bilis niya dapat is one seventy-nine. Tapos binigyan tayo ng two hundred na. Ay, sunod-sunod yung may tip tayo ngayon ha, mga dudes. Salamat. Complete na natin to. So ayun mga dudes, naabutan na tayo ng gabi, no. <laughs> Sobrang traffic. Pagka-drop off natin nung ano, nung delivery natin na I D dun sa Quezon West Quezon Avenue, ano, ah, nakakuha tayo kagad ng booking, no. Papunta naman dito sa San Mateo. Grabe yung traffic mga dudes, sobra. Ayun mga dudes, uh, siguro dito ko na lang tatapusin ang ating video, no mga dudes. So maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagbiyahe kay Joyride mga dudes. So ingat po kayo lagi. So kung yun nagustuhan ng ating video, no mga dudes, please like and share. And then paki-subscribe na rin mga dudes.
And then click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga parating nating videos, no, mga dudes. So hanggang dito na lang mga dudes. Huwag niyo kalimutan, chill rides lang para happy ang rides. This is Motovick signing off. <laughs> Peace out. Alright.